Anong bimbi boy?
Ang lilibing na yung ano. Libing na yan, oh. Libing na. Mga basura.
Nandito kami sa Boracay.
Ah, sa Boracay, no?
Ano sa mga CF dito sa Baybay. Ay maabot ang bisita.
<laughs> Ah, may bisita.
Delikado sa Baybay.
Maganda pala ito pag nalinis, oh. Ang buhangin dito, oh. Yan.
Sobra.
Maganda talaga yung ano, nakalibing yung mga basura. Tingnan mo yung kanya, no? Yung pampers. Hindi matutunaw yan. Plastic, no?
Pag habagat, balik na dito dumi sa dagat.
Dagat. Yan pala maganda ilibing, no?
Okay naman, basta ano, mabawasan naman ang dumi.
Bawasan ng plastic. Ang number one talaga plastic. Okay lang yung mga kahoy. Yung ano, ano lang yan.
Kasi, ano si Bimbim?
Oo. Sipag, no?
Masipag.
<laughs> Ito, hindi na natutunaw to. Bote. Yun, oh. Daming bote ano. Basag. Kunin natin ito sa dagat. Daming basura, oh, sa dagat. Hindi ito natutunaw eh. Mapuno. Basura. Bilibing. Yung pampers talaga, ang tagal matunaw, no? Mga diaper. Ang daming boteng basag, oh. Daming basag na to. Ang bote, oh. Ito rin may bakal din, oh. Hindi rin natutunaw to eh. May lawang. May butas, oh. Pababa.
Yakit ni Uwi.
Kaso yan, oh. Low tide, oh, kaya tambak na yung mga bangka, oh. Maganda to ang San Ramon pag nalinis. Ang ganda yung buhangin na pino, oh. Ito mo bato. Puti yung ano yun. Puti yung buhangin dyan.